What's up mga ka-S B I? Ay, katunog ng kajutay. So ngayon, papunta kami ni Potato Chicks doon sa Pistang Pilipino sa Nagoya. Kasama namin si Bengbang. Tingnan niyo si Bengbang oh. So dito kami sa booth ng S B I Remit.
Shanghai naman dyan. Nasang ay ay ohayo gozaimasu. Ohayo gozaimasu. Yan, welcome.
Kaya ayon, maaga pa naman si Bengbang ay meron ng kabingbangan. So meron kaming na-meet na yung aso, tapos sinayawan ni Bengbang, napakitang gilas. Tapos yung aso lumapit. Parang sabi ng aso, di ko kaya to.
You know?
So ayun, sinimot niya. At pagkatapos nun, umalis siya.
Daijobo Bingbang.
So dito na, mga halos mga Bisaya yung unang dumating. At saka sa mga oras na to, umulan na. So andito na sila, yung mga first one hundred customer.
Lakadiya.
Kauban ako tattoo artist Davao.
Yawag ni mga Bisaya mo nagsuporta. <laughs>
Sila ay pwede makatanggap kapag first time member ka ng S B I ng one thousand yen cash.
thousand yen sa bagong member ng S B I Remit.
Wala kasama na ko doon.
Ah, grabe uy.
Hello! Punta kayo. Punta na po kayo dito sa S B I booth para makatanggap kayo katulad niya. Di ba?
Ten yen sa bagong membro, tara sa S B I lang.
Kaya kung ikaw ay old user ng S B I, ito na yung bagong update nila. Meron silang apps at saka isang card na lang para sa lahat ng beneficiaries. Kaya umaga pa lang, parami ng parami yung mga nagpa-register.
Shout out sa lahat. Ito yung mga, mga, mga kababayan natin mga Pilipin. Yan o, kaway-kaway naman mga kababayan natin dyan sa S B I. Sabi naman yan o. Hello, welcome to S B I Remit. Dami mga Pilipino sa Japan ba?
So kita nyo naman kung gaano kadami ang tao. At sa mga oras na to, umulan na. Pero hindi nagpatinag yung mga Pilipino. Merong promo na one thousand yen para sa mga bagong membro at saka sa mataas na palitan, pero mababa lang yung remittance charge. Kaya sobrang dami talaga guys. Umaga, tanghali, gabi, umulan man, uminit, yung mga Pilipino talaga, tingnan nyo. Oh, kahit na umulan, nag-register pa rin sila sa S B I Remit.
Shout out mga Bisaya oh. S B I lang malakas.
Dala-dala nila yung mga payong nila. Kaya sobrang nakakataba ng puso. Sabi ko, nasa tamang remittance kayo. Kaya ayun, pila sila. Walang katapos-tapos. Sobrang dami.
Okay madam, nakuha niyo madam? Ay, sana all. Pa paki ano, paki salamat naman, isang salamat naman.
Salamat po!
Ayan, S B I. Thank you, thank you.
Hindi lang cash, meron ding mga freebies. Kaya merong rulita doon na pwede kang manalo. At ito na, kulitan tayo muna.
Sama ka po, Kajutay!
Welcome to Pistang Pilipino.
Welcome!
Sobrang daming nagtangkilik sa S B I Remit dahil nga sa bago nilang update sa mataas na palitan at sa mababang remittance charge. Kaya yung mga Pilipino, umulan man, nandun pa rin sila, nag-register, umupo ng ilang minuto at doon nakuha yung kanilang free membership. At syempre, hindi mawawala yung kaway-kaway.
<laughs> Cheese. Arigato. Pang pangkay mo no ba? Kana bay palitan mo three five. Buwan. Ala, one thousand. Swerte ba oy? Bisaya po na lang. Ay, mga Bisaya, oy. Shout out sa mga Bisaya, mga Tagalog. Tanan na. Corridas.
Siyempre, dito, kasama ko si Darna, si Mamo. Sabi niya, Jutay, ang bato. Sabi ko, wala akong bato, meron akong tamago.
Grabe naman, oh. Umagang-umaga, marami na nagpaparegister.
<laughs> Umaga pa lang, nandun na yung mga nagpa-register. Grabe, tingnan nyo guys, oh, S B I Remit lang malakas. So ayun, siyempre, maganda na yung panahon. Nung Sabado, umulan. Tapos yung Linggo, siyempre, alimuot na. Kaya meron na tayong pamaypay. So, sino gusto mag-register, meron kayong mga pamaypay. Kahit na hindi nakapag-register, free po yan sa lahat. So umaga-umaga, maganda yung panahon. Tapos may bumisita. Nag-iisang G R, G R Saltek, yun no.
No, kunyara ni Kuli, taray, na mga sila, oh.
Tapos siyempre, kulitan time sa ating mga kababayan. Kasi nga, sabi nila, try namin yung S B I Remit. Kasi nga, maganda yung palitan. Ah, siyempre, may mga babae, mga lalaki, may edad, may mga bata. Sobrang dami. Sobrang napakagamit na gamit yung aming pamaypay. <laughs>
So guys, siguro kung hindi nyo nakilala to si ma'am, about ano siya, siya, siya yung tinatawag na tax ferry sa, sa Japan. So ito na, pinakilala ko si Ma'am Lizelle. Hello, minasan! Yun des! Thank you for coming!
Tapos yung iba, tapos na mag-register, sabi nila, pa-shoutout daw sila. Sabi ko, shoutout sa inyo mga kabayan, mama, chup chup. Hindi lang isa. Minsan, grupo din. Ito sila, Tamago Mainichi daw.
Eh, ana sila nga, ako ra ko lang gyari. Amo, tinuod ba ka? Eh, isa yung gyari diri day. Si Kajutay. Ala, grabe ya. O, o, kara, si Sir, karaan na to pala katong nag-welder pa ta. Oh. Ini sa building pa ka subaybay no.
Hindi lang mga pamilya. Minsan, may mga magtutropa din na punta at nagpa-register. Sabi nila, shoutout sa iyo, Kajutay. Grupo-grupo, may mga pogi. Tingnan nyo naman. <laughs> Grabe. Iba talaga ang Nagoya. So ano pa hinihintay nyo? See you again sa Osaka. So itong grupo naman ito guys, gusto din nila sumali sa content. Sabi ko, ano bang sikreto natin dito sa Japan? Sabi nila, Tamago Mainichi Doshika na.
At dahil
Isa sa ating um, highlights dito ay ang TikTok challenge sa Nagoya. Ganon din ang mangyayari doon sa Osaka. So dito yung ating mga, mga Bisaya. Ang gagaling nilang sumayaw. Kaso nga lang, medyo so, sobrang daming tao, hindi ko na nakuha lahat yung mga pangyayari. Ito, sumayaw si Eddie Boy. Tingnan nyo naman, no? Ito yung ating um, People's Choice Award. Ang galing niya. Siyempre, yung mga kabayan natin, hindi lang nagpa-shoutout ng basta-basta.
Yung isa, nag-birthday pa. Iyan oh, happy birthday sa'yo, idol. At saka, ibang grupo na naman, sabi ko, ano bang kinakain nyo araw-araw? Yun pa rin daw, itlog, pagkatapos, suro-suro. <laughs> Ang kukulit. Nako. So itong dito guys, sobrang daming tao. Mga magagandang babae, mga pogi, at sila, pakit-cute lang after magpag-register sa S B I. Tapos, tingnan nyo, mga Bisaya rin. Sabi nila, yung retake daw nila, mamaya na daw, pag-uwi ng Pilipinas. Mwah, mwah, chup chup.